Mga uri ng kaibigan. Number one, plastic. Bait-baitan pagkaharap mo, pero ang totoo, ikinikwento ka na pagtalikod mo.
Number two, chismosa. Concern sa lahat ng problema mo. Dadamayan ka niya para magkwento ka. Pero talikod mo, yung problema mo alam na ng buong baryo nyo.
Number three, slow mag-isip. Advance mag-isip, hindi nag-iisip. Wala sa tamang pag-iisip at walang isip. Number four, balimbing. Kaibigang mabait kapag ikaw ay kaharap, pero sinisiraan ka na pag iba na ang kausap.
Number five, maninira. Ito yung mga kaibigan, ang mindset ay parang talangka. Hindi ka pwedeng umangat kasi hihilahin ka nila pababa.
Number six, traidor. Kapag may problema ka, sa iba naglalabas ng sama ng loob, hindi sa'yo. In short, backfighter.